So ay mga guys, tingnan nyo mga guys yung ating uh, kamote gold detector. So ayan mga guys, dito kalukuhan mga guys, kung gusto nyo subukan nyo sa inyong bahay mga guys, para makita nyo, magkaalaman na. Ayan. So bago kayo mag-react, ay subukan nyo muna para malaman nyo mga guys. Tingnan nyo mga guys ha. So ang hanapin natin yung relo na may gold. Okay, tingnan natin mga guys. <clears throat> Tingnan natin kung saan yung, saan yung palo niya mga guys. Ayan. Gumagalaw siya mga guys. Oh. Tingnan nyo mga guys ha. Ayan. Oh. Tingnan nyo yung palo mga guys. Oh. So papunta siya dito mga guys oh. So ito mga guys. Tingnan nyo mga guys ha. Oh. Ayan, oh, tuturo siya mga guys oh. Oh. Diba? So dito natin itapat natin mga guys. Oh, di ba? So nag-iikot siya dito mga guys. Kasi ang relong ito mga guys, mayroong gold dito mga guys. So dito tayo mga guys, itong isa na walang gold, tingnan natin. Oh. Diba? So nagso-swipe siya mga guys oh. Oh, kita niyo yan? Oh. So kahit anong pigil natin mga guys sa ating kamay na hindi gumagalaw, gagalaw talaga siya mga guys kasi madadala siya sa ano, sa galaw ng ating uh, pindulo mga guys. Kaya hindi natin maiwasan na ano, na gagalaw talaga yung kamay natin. Pero hindi ibig sabihin mga guys na sinasadya ko na galawin ito. Pero kung duda kayo mga guys, kayo na mismo gumawa mga guys sa inyong bahay. Kayo na ang mismong mag-experiment. Okay? So yan ang ating ano mga guys, di ba? So subukan pa natin mga guys. So ang hanapin natin mga guys yung relo na walang gold. Okay? So relo na walang gold. Tingnan nyo, tingnan nyo mga guys ha. Hmm. O, kita nyo yan? So hindi na siya nagdidetect mga guys sa relo na may gold. So itapat natin mga guys ha. Ayan o.
Oh. Di ba? So nagsuswipe siya mga guys sa relo na may gold. So dito na naman siya nagtuturo mga guys sa walang gold. Tingnan niyo mga guys. Oh. Oh, di ba nagtuturo siya sa relo na walang gold? Oh. Automatic yan mga guys. Oh. Ah, daig pa nitong high-tech mga guys. Itong nalalaman natin mga guys, daig pa nito yung high technology mga guys. Ayan oh. So ayan oh mga guys. Oh. So umiikot siya sa ano, sa relo na walang gold kasi yung yung hinanap natin. Ayan oh. Oh. Di ba? Ayan oh. So umikot siya mga guys. So napakaganda nito mga guys na uh, kaalaman mga guys, na sa pamamagitan lang pala ng mga uh, ganitong klaseng uh, detector mga guys ay makagawa tayo o makahanap tayo ng uh, uh, mga treasure, di ba? So hindi hindi natin alam mga guys nung una na pwede palang gumawa ng mga detector na kagaya nito mga guys. Napakasimpleng detector mga guys. O, di ba? So ngayon nakagawa na tayo ng detector mga guys sa pamamagitan ng uh, kamote. So ayun lang mga guys, maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat. Bye-bye.